Bilisan mo, saglit lang. Sino makakapasok ko lang dito?
Tagal mo, hindi, joke lang, G. May sorpresa sa'yo kuya mo.
Sorpresa!
Di ba kahapon sinabi ko sa'yo may sorpresa ako sa'yo?
Oo, anong surpresa?
Ito na, binilhan kita ng big bike para sa ikakasaya mo.
Paano mo nalaman na ito yung gusto ko? Na, nandito na.
Uy! Mayaman yung kuya mo?
Kaya na kahit gaano pa kargado mga FI nyo, isang piga ko lang neto, iwan kayo buong mundo. Tingnan nyo kaya mga Bisaya, mga Bicolano, magsama-sama na kayo lahat. Tingnan nyo, mga Bisaya, mga Bicolano, magbuo na kayo ng mga pangkarera nyo, labanan nyo ako.
Bicolano.
Tingnan nyo, huwag nyo na iarak mga video ko. Andito na yung superbike na para sa akin. Ayun mga e-above sa Las Piñas, papunta na ako. Pagka suksok ko ng susi dito, isusuksok ko na din to. <laughs> Aking ina nyo.
Bot! Bilisan mo!
Bakit ba?
Tayo-tayo na ako!
Tingin mo, kakapasok ko lang.
Bilisan mo! Saglit lang ako!
Bilisan mo, saglit lang. Ina mo, kakapasok ko lang dito.
Ang tagal mo, hindi, joke lang, G.
Ano ba yun? Kaya na naman, nagtitrip ka lang eh.
Kasi may sorpresa sa'yo kuya mo.
Sorpresa!
Oh.
Ano yun?
Bibigyan ka yata.
Ang bibigyan! Tingin mo, wala namang ginagawa masama eh.
Lagot ka. Ewan ko ba't nandun sa labas yun?
Ano sorpresa yan?
Basta punta mo na lang.
Anong meron? Gag yan.
Gago, lagot ka.
Tingin mo, anong sorpresa? Go.
Mga Bisaya daw inaano mo.
Oh, bakit?
Ayan na yung kuya mong illegal.
Ay, ano illegal?
Uy!
Wala illegal yan. Mabait yan. Yeah, anong sinasabi na ito?
Ah, Robot, halika dito, halika.
Ano yun?
Di ba kahapon sinabi ko sa'yo may sorpresa ako sa'yo?
Oo, anong surprise?
Ito na, dumating na yung sorpresa ko.
Ano yan?
Big bike.
King ina mo. Gago ka.
Binilhan kita ng big bike para sa ikakasaya mo.
Oh, parang umahalin to yun. Totoo ba to?
May natira kasi akong kaunting barya, kaya bumili ako ng big bike mo.
Maria, king ina mo 700,000 to.
Wait lang, wait lang!
Ano yun?
Nasaan mo si Gcash ko?
Oo, nasan ka na?
Okay na, alis na ako dito.
Bakit? Ba't ka alis?
Eh, pinakutos lang sa akin to eh.
Ano totoo yan sa akin to?
Oo naman, sa'yo yan.
Patayin mo.
Hmm?
Ano, masaya ka ba?
Hmm. Eh, di ba ito yung ganito mga binibenta mo?
Oo, ganyan nga. Mga superbike.
Ina ba? Ano ako?
Hindi na ako yan.
DJ, sa mga hindi nakakalam, nagbebenta yung kuya ko ng mga sports car, mga Ferrari, mga GTR, mga Lambo. Kaya paano mo nalaman na ito yung gusto ko?
Uy, robot.
Nakikita ko sa mga video mo.
Mabilis to robot.
Ano?
Baka di ka mukhang mag-drive na to ah.
Di niya alam, ganito yung una ko motor na big bike na binenta ko. Gantong ganto. Kaya G.
Baka galing sa iba yan, G, ah.
Ang galing sa iba.
Sabi ko na nga ba, kapatid niya eh.
Oh.
Ay, hindi lang. Kaya G, gago.
Mukha pa lang eh, tingnan mo.
O
Oh.
Tabingi.
Mukha lang di
pagkakatiwalaan ba yan?
Di mo pagkakatulog mo yan, kaya nanto.
mapagkakatiwalaan, oh.
Tsaka mayaman mapuputi.
G.
Oo nga.
<laughs> Nga, nandito na.
Uy! Mayaman yung kuya mo?
Mayaman yun, nagbabayin sila ng mga exotic cars.
Bakit walang pangluta?
Ayun lang, oh.
Ganito talaga kulay namin. Kaya nanto, na ano po.
Dark.
Kaya na, G, ito na, lalaban ako ng mga Bisaya, yan. May ano, lalaban ako na karera mga raider ng Bisaya. Kaya na kahit gaano pa kargado mga FI nyo, isang piga ko lang neto, iwan kayo buong mundo. Kaya nyo, kaya mga Bisaya, mga Bicolano, magsama-sama na kayo lahat.
Ano pangalan ng kuya mo?
Nasa akin na, si Kuya Carlo.
Uy, Carlo, bubsan mo.
Di ko yan. Talagang niregalo ko kay Robert yan.
Ay, alam ko na.
Wala akong bilib.
Talon kasa.
Ah, talong ka sa kaya mura.
Tulong ko sa.
Talong hindi talong kasa yan. Legal papers yan.
Sige na. Kompleto to, G. Matik yan.
Oh, halata oh.
Walang ano yan sa kuya ko.
Oh, halata oh. Tingnan mo.
Huli.
Huli oh.
Ano yan?
Kalawang.
Legal papers yan.
Kalawang, halata. Oh.
Ano ako? Hindi.
Dali mo.
Wala ko lahat ng bilib eh. Para mga Bisaya eh.
Dali mo.
Ganyan mga yan.
Peke.
Oh, peke.
Ganyan talaga. Anong peke?
Peke.
Hindi. Ganyan talaga. Pag inggit. O, ba't kayo may big bike kayo? Wala naman kayong big bike ah. Ako lang meron.
Bigay lang naman sa'yo to.
O at least meron. O, kaya kayo, king ina nyo, mga Bisaya, mga Bicolano, magbuo na kayo ng mga pangkarera nyo.
Bicolano.
Labanan nyo ako, i-chat nyo ako, i-PM nyo ako, isi-set natin. King ina, huwag nyo na i-aarak mga video ko. Andito na yung superbike na para sa akin, no. Yung nakaraan ko kasi big bike, kailangan ko ibenta kasi may kailangan ko paggastosan. King ina, hindi na matutupad na yung pangarap ko.
Pasok na nga ako.
Ayun mga e-above sa Las Piñas, papunta na ako, isa-isahin ko na kayo. Pagka suksok ko ng susi dito, isusuksok ko na din to. <laughs> Aking ina nyo.